Ito yung mga lechon natin. Na-deliver na yung apat. Tapos ito yung lechon belly ngayon from Langley di Siopao. Ayan oh. Hello mga iyaan og mga uyuan. Ayan oh, for today's video, mag-deliver naman tayo ulit ng litson. Ang daming litson ang i-deliver natin. At ito yung, nandito yung tatlo ngayon. Ayan, kasi kukunin pa natin mamaya ang 10. Kaya tatlo muna ngayong umaga ang ating i-deliver. Ayan, at marami tayong lechon belly din, 10 lechon belly. Daanan natin ngayon sa ating busing para ang lechon belly makuha nila, di ba?
In about 2 kilometers, turn right onto McBride Boulevard.
Kaya shoutout na lang sa lahat at tingnan nyo lang yung video ko. Tara, mag-deliver tayo. Ayan, abot na direct deliver, no? Tayo sa ating kliyente. At dito na tayo papasok sa kanilang ayan, no? Malapit na. Diyan pala saan na tayo <laughs> pumasok kanina.
Arrived.
Naka-arrive na tayo. Dito tayo sa parking lot. At tawagan natin. Dito yung parking lot nila. Ayan, tawagan na natin ang ating kliyente. No? Hello, sir. Hello, sir.
Diyan na kayo?
Nandito ako sa may parking lot.
Ah, sige, sige.
Okay, sige sir, bye-bye. Ayan, nandito na sila, sir. Ito, sir.
Malaki na?
Oh, pili ka lang dyan. Anong gusto mo?
Buhatin ko lang. Ano ba maganda?
Sa kahit ito, pareha.
Hi, vlog.
Pareha lang yan. Sa'yo gusto mo?
Ha?
Yan, malaki ito.
Malaki, malaki maganda.
Ito.
Meron.
Sir, lalahin mo yung ano.
<laughs>
Yan, lalahin mo ba?
Buhatin ko pa ba?
Ah, buhatin mo para ano. Ah. Punta pa ako sa ano, Vancouver.
Ha?
Punta pa ako sa Vancouver.
Oh, sige, sige.
Okay. Enjoy. Salamat sa pag-order, sir. Nakuha niya ang ating litson. Kaya enjoy your eating our litson. Litson ng bayan. Enjoy, enjoy lang, sir, ha? Yan. Proceed naman tayo sa ating susunod na deliveran. Ayan, ingani ang kinabuhing delivery, no? Kaya intindihin natin ang mga Lalamoves, mga Grab, talagang minsan matraffic, kaya intindihin natin.
At the next light, turn right.
Tulad nito, nasa ano tayo, diba? Para mag-deliver ng litson. Kaya intindihin na natin, ha? Darating na tayo dito. 80, 80. Yan, ano eh. Tawagan na ito eh.
Hello po.
Hello, ano yung ano mo, address?
Ting sasakyan po kayo?
Oo, ito.
Andi, diyan po sa likod nung sasakyan. Sa likod niyo.
Ah, sige, sige. Okay.
Lampas na po.
Lampas, balik ako. Parking ako sa kabila. Ayan. Dito tayo sa ating client na naman para sa whole litson. Ah. Hi. Ayan, dito tayo kanila, ma'am. Doon ko na ilagay? Sige. Ayan. <laughs> Cute nila. Ayan.
Ito na lang po sa mesa.
Sige. <laughs> Ayan, misa. Ayan, oh. Ah, busy masyado.
Ah, sige, sige.
Okay po.
Okay. Thank you, ma'am.
Thank you po.
Okay, bye. Ayan, tapos na tayo. Mayroon tayong pang no, susunod na delivery. Ang dami pa. Oh, late na late na tayo. Yan. Wala na banatan. Oh. Ayan, sunod tayo, sunod. Ay, nako, ang daming delivery. Ayan, next natin delivery, yung lechon belly natin, si Roda. Unahin natin to kasi dito lang to sa may Imperial. Tapos pagkatapos nito, tawid tayo ng Vancouver Marine. Tapos balik tayo ng North Vancouver. Oh my God, ang dami. Yan.
Turn left onto Tyne Street. Red light and speed limit camera ahead.
Itong delivery talaga. Parang sa mapa, malapit lang pero tutuusin pag tinakbo mo na, <laughs> napakalayo pala. Pero all goods na naman kasi maganda yung weather at nag-deliver na tayo. Kunti na lang na ano, mga bili na lang at isang lechon na buo. Kaya continue lang ang ating pagsisikap, di ba? Ito, tawagan na natin yung ano, kliyente natin.
Station is on your right. Arrive.
Si Madam Ruda.
Hello?
Nandito na ako sa harap.
Sige, sige, mo anak ko.
Sa harap ha?
Okay.
Okay.
Sige, sige.
Okay, bye-bye. Ayan, Ruda, lakad. Okay. Motor na. Oy! Naharap ka dahil diha. Di mo nga ni
Ah, large.
Oh.
Oo.
Langley, ano.
Wala na siya.
Oh, picture ka. Dili receive ko mo.
Ah, ali kilip, ali kilip.
Caleb, come here. Malaki na Ruda, no?
No, malaki na.
Oh.
Dito ka sa gitna.
1, 2, 3. Yan, masarap yan.
Thank you.
Sige, sige, sige.
Ay, daghan ka gi-deliver, Will?
Daga ba na? Pati kung sobra.
Oh, it's okay.
Ha?
Okay lang.
Hindi, may parang may $5 ako.
Okay lang.
Ay, wala. Thank you, Rod, ha?
Oh, okay, salamat.
Kaya ba? Ayan na. Okay. One.
57th Avenue.
Ayan, 1 minute na lang, no? Makarating na naman tayo sa isang delivery natin.
In 350 meters, turn right.
Itong malaking litson to. Kailangan pabilisan kasi grabe. Grabe yung mga ano natin. Sa back alley daw. Mag back alley ta. Turn right.
Turn right. Then the destination is on your left.
Pero bakali man daw. Ayan, ato lang ihulat ang kuan, no? Kung mao ni 38. Abre ang door. Di ko lang, hindi na nagpark klaro. Sige kayo. Galaw-gawa dyan ay nga napagani oh, mga bili.
Oo ba?
Oh, daghang pa kayo din diri. North ba na ni halos?
Agi una ni mo yo.
Oh, giuna. Ako, mga lechon bili oh. Pila na ka buo?
Ah, daghan na eh.
Daghan pa ganin eh. Gahi pa na ba yo? Yeah. Ayan bay.
Eh, interact lang ko mo.
Eh, ay, interact na lang. Picture mo na.
Ah, sige, sige.
I-interact lang, ha?
Salamat ya ba ya?
Salamat kayo. Interact lang nimo ha. Kay busy pa kayo.
Okay.
Ha? Happy New Year. Eh, ayan, nagabian na jud ta no. Napata sa dalan, nagsipat ang deliver. Napay walo ka-deliver. Woo, puro kaya-kaya pa. Gabi na oh. Ayan, ano siyang balay ni Boss Ryan ah. 725.
The destination is on your right. Arrived.
Mga ni. Tawagan na to. Yan, kuha na to. Igit na kayo. Boss, ganda bahay mo ah. Wala na kayo doon?
Wala na, wala na.
Ah, bumili. Ang ganda ng bahay mo ah.
Hindi, hindi bahay ito.
Ganda. Picture mo na tayo.
Oh, sure.
Ano lang.
Ah, sa bata, yung mga aso.
Diyan lang. Dito lang.
Ah, sige.
Ay, aso. Yan, oh. Boss, salamat. Sabi ko pa kay Antoinette at saka kay ang Angel.
Si RJ yata nag-ano rin eh.
Si Angel, yung taga Lablos mismo.
Ah, sige, sige, sige.
Sige boss ha. Salamat. Yan. Boss Ryan. Ganda ng bahay. Ayan, exit naman tayo. Papunta tayo doon kay Ate Jo. Tapos tawid tayo kay Hill.
Karong adlaw ato yung gilatas no ang gikan sa Langley, tapos Surrey, Vancouver, North Vancouver, Burnaby, grabing latas-latas na to karong adlaw. Napay nabilin. West Vancouver pa jud. Grabe no. Okay lang, at least all goods kahit gabi na. All goods, lumalaban pa rin si Mami Honda. Yan, madilim na. Grabe oh. Guys, ano eh. Ay, dilim. Yan, naliliver na to ang dilatipin. Ay. Ah, yeah, doon na lang sa North Van. Ako po yung nag-deliver na litson.
Nandiyan ka na, kuya? Sa baba?
Ah, ano ang GPS is 5 minutes lang.
Ah, sige. Baba na ako.
Ah, pwede baba ka na para maano. Kuha na.
165, kuya, no?
Ah.
Okay, thank you.
Thank you. Bye-bye.
This light. Then at the next one, turn left.
Saan ka na?
Ay, ito po. Nandito lang ako sa baba.
Ah, nandito na ako.
Ah, sige.
Itong bagong building ba?
Sa 6th Street kayo?
Oo. Saan ka?
Wait lang, lalabas ako. Dito na.
Ah, okay. Dito ka na. Ayan.
Amoy lechon na yung ano.
Oo. O, ikaw, pili dyan. Saan sa'yo?
Ah, ito na.
Kuha ka. Video ko ha. <laughs> Yan, sige. Yan. Ay, Ryan ako galing eh. <laughs> Okay, bye-bye. Enjoy. Yan, tapos na. Nalubat yung camera natin.
Is on your left.
On your left. Balay, balay ni. Ah, ito.
Ay, sige po.
Ito ba yung sa inyo, no? Dito?
Yung sa may likod lang po ng Club 16.
Ah, okay. Oh, yeah. Nandito na ako.
Ah, sige po.
Sa may entrance ata ito?
Apo.
Okay, thank you. Sige.
Sige po.
Okay, bye-bye.
Ayan. Dito tayo mag-abang kay Ma'am Marjorie. 3:30 ito. Ito, oh, 3:30. Iabang natin kamera natin dyan. Ano mo, yung kapatid mo?
Ah, sa yung nag-order po?
Oo.
Sa Coquitlam pa po sila.
Pamalayo, picture mo na tayo.
Opo. <laughs>
Yan. Okay, 1, 2, 3. Okay. Mo kay Jeep, ha?
Opo. Ay, nakabayad na.
Oh, tapos na.
Tapos na?
Oo.
Ay, sige.
Okay, thank you. Bye-bye. Yan, tapos na. Mayroon pang dalawa. Oh, bilis. Kanong oras na. Magsimba pa tayo eh. Hey. Ayan, proceed naman tayo. Ay, sa ibang ano, nagmamadali na tayo kasi anong oras na, dapat magsimba tayo. Kasi New Year. Kaya nagmamadali tayo. Na, kini, tanaw na to ni si ate. Ah, sige, ito, dapat matawagan. Antoinette. Para automatic na ba na mulabas na daan gani. Ayan. Eh, doon naman daw.
Edwin.
Hello, ate.
Oh, andyan na?
Oh, nana ko din eh.
Oh, nag-doorbell ka?
Ah, mutok.
Mag-doorbell.
Oh, sige, sige, sige. Doorbell lang ko.
Nasa gilid ng door, oo. Thank you.
Okay, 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 okay.
Wala pa ako sa balay.
Okay, ate.
Thanks.
Okay, bye.
Bye-bye.
Let's go. Hazard lang na to na. Ay, ay. Yan, hazard lang ako. Ah, grabe. Amay na kayo. Litson. Muni balay nila ni Antoinette.
Hello? Hello? Hi, lechon delivery. Sorry. <laughs> Okay, thank you, thank you. Thank you. Tapos na. Maraming salamat. Takbo, takbo, takbo. Madali, madali na to. Hello. Woo. Ayan, pauli na ta. Pauli na sa Ginoo. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood, mga iyaan o mga uyuan. Ay, mayroon pa palang delivery. Pero hindi ko na i-video yon para mabilisan na lang kasi talagang ubos ng oras ko. Maraming salamat na lang sa inyong panonood, mga iyaan o mga uyuan. Sana sundan nyo yung mga video namin ni Winjette na nagde-deliver kami ng litson. At ito yung mga business namin dito sa Canada. Actually, ang business ko talaga is nag-i-install kami ng dashcam, camera sa sasakyan at sa bahay. At itong delivery ng itlog, nagbibinta ng sasakyan, nagbibinta ng litson. Part-time lang to, kaya ito medyo pinaspasay ba. Pero all good na naman, at least nakarating tayo. Very good tong nagparking ha. Buisit to. Ayan, ito na, nakauwi na tayo ng bahay. At magpa-park na tayo dito. Ayan, nasa underground na tayo ngayon. At least maaga tayong maka-relax, maligo. Oh, naka-relax din. Ayan, dito tayo ngayon. Eh, maraming salamat ulit sa inyong panonood, mga iyaan o mga uyuan na. Talagang sinusuportahan niyo ako palagi. Yan, may dalawa sa atin to.
Ayan, maraming salamat. Babu.
Hi there, this is Andrew E. Kindly subscribe to Winjette TV sa kanyang YouTube channel, okay? Andrew E. Boy.
Hey, Winjette TV, it's Kulas. I'm on Winjette TV. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette. <laughs> Take care.
Bye-bye.
Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.